Malaki ito, malaki. Malaki ito. Handa mo pahalok. Pison tayo mga kasabay, laki. Laking ano, janitor. <laughs> Mga kasabay, malaking janitor. Sus, nakawala. Laki yun. Ang laki.
Malaki yung taga kasi hindi napupuno yung ano.
Pistula.
Ng babae.
Malaking janitor. Ang laki nun ah. Hindi ko malang naiangat. Grabe. Mabulag tubig. Napersa ko kasi. Okay mga kasabay, no? Magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kasabay. Nandito tayo sa ating paboritong spot ngayon ng araw na to. Kasama ko ngayon si Don Fernando at uh, yung mga nandito na rin na namimingwit. Nandito mga, mga hangclear fishing yung mga kasabay. Ayun. Kabilaan, kaliwa kanan mga kasabay. So dito tayo pipwesto. May na-target tayo kanina, ang bigat angatin. Yun, sayang nakawala. Yun, makikita nyo lang po nyo yun. Nakuhaan ko ng video yun, hindi pa tayo nag-intro. Sayang. Ayun. So mga kasabay, uh, maraming salamat sa mga nag-comment sa akin, ah, mga komento niyo sa akin. Maraming salamat. Shout out nga pala kay Rodsoy uh, Fishing. Ayun. At sa iyong mga kasamahan kung saan man kayo ngayon. Shout out na rin po sa inyong lahat. Maraming salamat. At uh, kay Kuya Ed, uh, Ed T V, no? Ed Vlog T V, maraming salamat po sa inyong comment. At uh, ito, dito tayo ngayon sa iyong mga kasamahan. Shout out na rin po sa inyo. Sana makadali tayo rin. Medyo may nadali na tayong isa. Hindi ko nakuhaan. Ayan o, naglangoy-langoy na sa ating mahiwagang ano, mahiwagang <laughs> jug. Okay mga kasabay, mag-umpisa na tayo. At uh, mamaya, kita-kita kits ulit tayo.
Oh, fish on. Huli. Yun, malaki. Hmm. Malaki. Okay, yun oh. Huli. Good size. Tilapia. Sayang yung malaking tilapia. Kawala yung plapla. Okay. Okay, tumama sa water lily. Tayo tayo. Yun. <laughs> Kakaskas yung dahon ng water lily kaya tatanggal yung pain. Ano tayo ulit. Sana may kasama pa yun. Mahuli natin. Naangat ko nang inaangat. Ayaw talaga magpaangat eh. Ayaw niya magpaibabaw. Yun, fish on. Yun, malaki. Uy! Sayang. Nakawala. Another naman nakawala. Pangalawang beses na tayo nagkaroon ng ganyan na release na. Nare-release sa ating ano, bingwit. Malaki yun eh. Yun, paanod lang tayo. Yun lang ang, ang gagawin niya, paanod-anurin. Yun, pain lang kinuha. <laughs> Gago. Sabi ng plapla na to eh, oh. <laughs> Hindi ko magalaw, gag. Ih! Ano ba yan? Undo! Ano ba yan? Ano <laughs> sabi? Biwas na biwas talaga eh. Walang galawan eh.
Mataas sa pain.
Ayan, kasabay oh. Anod, hanap-hanap. Ah, may tatamaan. Ayan, mayroon nang tinamaan. May tinamaan na. Wala. Matagal. Tanggalin lang natin sinker natin. Mm, pison. Huli. Yun. Mm. Layo-layo pa. Good size. Yun. Sana ganito rin ang tama nung kanina. Hindi makawala.
Laki.
Hmm.
Mayroon naman eh, no?
Ano sa gitna?
Ayaw lang kumagat. May mayo.
Tayo ulit. May, may ano yan, may plapla dyan. Sayang yung kanina nakawala eh. Hindi ko maiangat. Tang, dito na siya hanggang doon. Umabot pa sa may gitna. Ito, nakawala.
Matagal?
Hmm, kanina di ba tawag ako yung ano, yung ihanda mo na yung ano, yung panalok.
Oo.
Wasi-wasi-was siya dyan oh.
Oh? Nakawala?
Hmm. Pagdating na tumakbo doon papunta, oh, wala na. Ang lakas niya eh. Mag-arya na nga ako eh. Kaya bumibabaw.
Mm. Oh, oh, oh. Sige. Oh, wala. Fish on. Nandito lang sila sa ilalim. <laughs> Nagkagat na sila. Yan. Good size. Kain tayo ulit.
Ay.
Gitna ka, gumitna. Mm. Kailangan pala malayo ang hagis. Yan ang teknik dito. Malayo. Malayo, malayo man. Fish on na naman. Ayun na naman. Ah, good size na. Mm. Mm.
Pwede na.
Pwede pa yung pain.
Para hindi ako makabalik-balik
Sige. Ano tayo? Oh. Ang ano natin, single lang yan. Taga. Hindi natin ano, dalawa. Tumabi, tumabi. Hmm, tumabi. Tumabi. Tumabi na kaya, tumabi. Sa ano, nasabit tayo. Sabit, sabit, sabit. May nakausli, nakausli. Ah, tayo ulit. Napadpad sa hangin mga sabi kasi malakas kasing hangin, oh. Yung leader na, ay, yung line natin, oh. Papadpad. Hmm. Padpad. Mapapadpad na. Wala. Hindi nakagat. Maayos. Hindi siya naka lunok ng maigi. Kain tayo ulit. Marami tayong pamain. Titipid tayo sa pamain pero marami. Naman tayo nakasip ng pamain dyan. Yun.
Yun oh. Uy! Kaya ang kamera. Mm, huli. Angat ka. Huli ka na. Ay. Ay, pag-release, pag-release natin. Medyo may kaliitan. Ito, palitan natin ng malaki. Papalitan natin ng malaki. Papalitan natin ng malaki. Papalitan natin ng malaki. O yun, medyo malaki. Yun, sumabit. Mm. Mm. Yun oh, mga sabay oh, huli. Ayan na. Maaga tayo makauwi nito. Maaga tayo makarami. Yan mga kasabay. Agis. Hanggat makahuli ng malaki. Malakas ang agos. Yun. Agos. Mm. Mm. Lakas kasi ng agos oh. Agos. Maagos. Huli. Huli. Mm. Huli ka, bibig ko. Ang taba niya, mga kasabay. Mm. Ganyan talaga.
Ang laki nila po. May masabay, nakauwi na tayo sa bahay. Ito yung huli natin. Separate ko na yung medyo malalaki. Ayun, mga malalaki. Tapos itong hindi ko na kinikilo kasi sa dami. Palagay ko may sampung kilo mahigit na rin to. Hindi lang to sampung kilo kasi ang dami, sobra. Gagawin natin itong daing. <clears throat> Hindi na natin to ano, dadaingin na lang natin. Ito lang ating gagawin mga pangprito, pang adobo. Adobo. Ayun mga kasabay, no. Hindi na rin nakuha natin to ng video yung iba nito sa dami. Ito yung mga ngilan-ngilan lang ang nabibidyohan natin. Nalubat na tayo. Naubusan na tayo ng battery. Okay mga kasabay, no? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood nyo at yung sawang suporta, no, mga kasabay. Sa aking channel lang po. Maraming salamat.